Yun, kamusta kayong lahat guys? So eto nga pala yung araw na pauwi na ako ng Pilipinas, pero dumaan muna ako sa company ko para magpaalam sa amo kong Koreano. Sobrang happy pero at the same time kabado kasi hindi pa niya binibigay yung huling sweldo ko, pati yung separation pay ko or yung twejicom na makukuha ko sa amo ko. At eto nga, tatanungin ko yung amo ko at tingnan nyo kung paano ako pabaunan ng malutong na mura.
야. <gasps> 사장님 월급. 아,
월급. 어. 넣어줄게. 오셨네?
네.
응, 알았어.
나 회사 지금 같이요?
어? 뭐?
회사 지금?
아, 퇴직금 같이 월급.
네. 사장님, 바이바이. 감사합니다. 형님.
빨리 와요.
네.
네.
안 데려와요. 갔다 와요.
At eto nga, nagpaalam na ako sa mga kasama ko, kila Bro Vincent at kay Bro Melvin, dahil alam ko sobrang magiging pagod sila dahil walang tigil ang overtime.
감사합니다. 네. Grabe guys. Gusto ko maiyak. Ayan oh. Ah! Ding, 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 ding. Oh my goodness! Ang sarap sa feeling guys. Whew. Ah. Yun, shoutout sa inyong lahat guys. Grabe, sobrang saya ko ngayong araw. After five years and ten months, makakauwi na ako sa Pilipinas. <laughs> Ah, never ako umuwi at nagbakasyon guys. Maski isang beses, kaya talagang sinulit ko yung trabaho dito. Kaya talagang pasalamat talaga ako sa South Korea. Wala na akong ibang bansa pa na pwedeng ikumpara sa South Korea pagdating siguro sa sahod bilang factory worker. Ah, mamaya malalaman ko lahat ng mga total benefits na may uwi ko sa Pilipinas. At sulit talaga yon. Hindi ko pa man alam yung total, pero yung mga partial alam ko na. Talagang grabe. Kaya kayo, talagang pag-aralan nyo maigi. Ipasa nyo yung exam. Walang ibang advice sa inyo kundi mag-aral, mag-aral, ipasa yung exam. Kasi pag naipasa nyo yung exam, guys, tapos na ang kahirapan. Hindi ko sinasabing tapos na yung kahirapan ko. Siyempre, bagong chapter na naman yun. Ibig sabihin, meron ka ng puhunan. Diba? Yung dating tambay, guys, oh. Tingnan naman, oh. Grabe, oh. Oh, oh. <laughs> Ang sarap sa feeling, guys. Grabe. Wala akong mapaglagyan ng kaligayahan ko dahil Ah, dami ko naging kaibigan dito, dami ko rin naging problema, daming hirap sa trabaho. Pero lahat yun nalagpasan ko, oh. Galing sa pangit na company, diba? Dumiskarte, nagtiyaga, sumubok, hindi natakot. Napunta naman sa napakagandang kumpanya, libre lahat. Diba? Sumasahod ka ng one hundred forty, one hundred fifty thousand malinis. Ah, maiisip mo ba yun na dating tambay ka, ganun, biglang ganito? Diba? Oh, yes, snap, guys. Ito na, pauwi na ako. Pero parang, parang ramdam na ramdam ko pa, alalang alala ko pa yung pagdating na paglapag ko dito sa South Korea o sa airport. Ngayon, oh, five years, ten months, uwi na. My goodness. Ah, yun guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga supporters ko, followers ko. Kung meron man, kung may madadagdag, salamat. Ayan. Kung ano man yung bagong chapter na sa Pilipinas, sana ganun pa rin. At tingnan natin kung ano mangyari sa Pilipinas. Pero isa lang masasabi ko, ah, thank you sa sarili ko dahil kinaya ko. At hindi na ako babalik sa dating kahirapan guys. Yung manghihiram ka ng pera, wala magpapahiram sa'yo. Hindi na. Ngayon, kahit may pera na tayo, syempre diskarte pa rin. Diba? Hindi bigay ng bigay kasi ang hirap kitain ng pera, lalo na dito. Yung sakripisyo mo malayo sa pamilya. Kaya ngayon, kung ano man sitwasyon nyo ngayon guys, okay, lilipas yan. Okay, makakarating ka rin dito. Ashi, bye-bye. Ah, uh, ma'am. Bye-bye. Ay! <laughs> Yun, nasa taxi na po ako. See you later, Philippines. Bye-bye.